Hindi lamang sa aspetong ekonomiya, yumabong ang mga buhay ng mga dating rebelde na nagbalik loob sa pamahalaan. Ang iba'y mas napalapit pa sa Panginoon. Gaya na lamang ni David Manlumaray, dating political instructor ng NPA Guerrilla Front 57, kung saan mula sa pagiging rebelde, ngayoy isang pastor na at salita ng Diyos ang isinisiwalat sa komunidad. Subaybayan natin ang kwento ng pagbabago sa report ni Agila Trooper Robin Bakay.
Matapos ang mahabang panahon na pakikibaka laban sa gobyerno, napagdesisyonan ni David Manlumaray, dating political instructor ng Guerrilla Front 57, na sumuko na at mabuhay ng mapayapa kasama ang pamilya. Sa kanyang pagbabalik ay nabuksan rin ang bagong oportunidad para kay David. Sa tulong ng 72nd Infantry Battalion at ng lokal na pamahalaan ng Kitaotao, ang dating ideolohiyang makakaliwa ni David ngayon ay napalitan ng mga aral ng Diyos. Kasalukuyang nakakustodiya si David sa Headquarters 72 IB kung saan naigugol niya ang kanyang panahon upang maging mag-aaral ng Bible School at naka-enroll ng Ministerial Training Course.
Makuha Ginoo, kasama kanimo.
So dako pud kay ang akong pasalamat pud sa atong labong makagagahom. Naghihatagan ko niya og panahon pagyud sa taas nga panahon nga nakalimtan ko siya. Pero sa diha giunsa ta sa pagpalangga sa Ginoo, naa gyud ang tinuod nga Dios kay og wala pa siya na mo'y nagagiya kanako, wala na ko karon sa pagkakaron.
Isasalang siya sa 12 linggong sesyon upang maging isang ganap na pastor at makabahagi ng salita ng Panginoon.
Ang buhay ni David ay nagpapatunay na ang bawat tao ay may pag-asang magbago at matamasa ang tunay na kapayapaan sa kanilang mga puso. Katuwang ang mga taong handang ialay ang buhay para sa kapayapaan at kaunlaran ng bansa. Mula rito sa himpilan ng 72nd Infantry Battalion sa bayan ng Arakan. Ako si Robin Bakay para sa Agila News Network.